Hello mga ka-AI, ito po si Elmer Epistola. Sana nasa maganda kayong kalagayan. Maganda po ang topic natin ngayong gabi tungkol sa AI. Very interesting po. So, kung tatanggalin ng AI lahat ng trabaho ng mga tao sa mundo, paano na yung ekonomiya? Sino yung bibili ng mga produkto? So, ano magiging buhay natin? So basically, yun yung tanong, kung walang trabaho yung mga tao, sino yung bibili ng mga produkto at serbisyo? And ano mangyayari sa ekonomiya? So, yan po ang isa sa mga katanungan na talagang binibigyan ng attention ngayon ng mga gobyerno sa iba't ibang bansa. Kasi yung AI po, talagang yung epekto niyan padating na eh. So, yun po yung pag-uusapan natin ngayon. Pero bago po tayo pumunta dun sa sagot sa tanong na yun, siguro magkwento lang ako ng konti muna. No? Nung mga late 1950s po, yan po medyo nag-start yung i-formalize yung konsepto ng artificial intelligence. 1956 yata, nung na-coin yun. Nung time po na yun, yung mga AI researchers tulad ni na John McCarthy and Marvin Minsky, they painted a really rosy picture of what AI will bring. Ang iniisip nila is magiging magandang maganda ang epekto ng AI sa society. Kasi, di ba po, sasabihin nila, lahat ng mga sakit, unti-unti, mahanap yung gamot dyan. Tapos yung kung paano mag-produce ng enough na pagkain para sa lahat ng tao sa mundo, masasolve yan. And then yung kung paano gawin efficiently yung mga products and services, magagawa rin yan. So basically, gaganda yung society, yung food production will no longer be a problem, and wala magiging mahirap. Kasi it will be a world of abundance. Eh. Hindi tayo kukulangin na dahil sa AI. Dahil yung AI daw ang magsasolve na lahat ng problema ng tao. Ganyan po nila inimagine yun. So, bakit po ngayon na malapit nang dumating talaga yung tinatawag na AGI, Artificial General Intelligence, bakit ngayon pong palapit na yan, takot tayo lahat, including yung mga nagre-research dito. And iniisip ko yan eh. And then na-realize ko, ang sagot lang dyan is human greed. Bakit kanyo? Sino ba nagko-control ng AI ngayon? Hindi ba only a very few large companies Na ang market cap is hundreds of billions of dollars, maybe trillions of dollars. Sila yung nagko-control ng AI ngayon eh. And yung mga nasa taas niyan, mga billionaires na para sa kanila game lang to eh. Kasi kung sino yung unang makakuha nung yung maghari sa AI, ha, paghaharian niya yung buong mundo na. Kasi nasa kanya na lahat ng solution. So doon sila nag-uunahan ngayon eh. And yun ang reason, I think, kung bakit instead na utopia ang dadalhin ng AI sa atin is dystopia ang mangyayari. Kasi nga, because of human greed. Itong mga billionaires na to na may-ari ng mga companies na nag-uunahan makagawa ng sarili nilang AI, ang iniisip lang nila yung paano nila ma-maintain yung wealth and power. Kasi alam nila na pag yung kalaban nila nagkaroon ng AI, sila walang AI, kayang-kaya na sila pabagsakin yung company nila. Ayun yung ayaw nila mawala, yung wealth and power. So, I think, yun lang yung difference. Yung unang scenario, ang iniisip ng mga researchers, yung magkocontrol ng AI, will use it for the good of mankind. Yung itong pangalawang scenario, ito na yung hinaharap natin. Alam <laughs> natin ngayon na kung sinong makakuha niyan, eh, it's really just for the benefit of his or her company. Kaya niya kinuha yan. Pero hindi natin sila masisisi, guys, eh, kung mga ka-AI, kung lahat ng company, ganun yung pag-iisip na pag naunahan ako ng kalaban ko, patay ako, eh hindi ka ba lalaban? Hindi, eh, di ba makikipag-unahan ka rin? Ang masama niyan, kaya lalo nako-complicate itong issue ng race to AI. Hindi lang companies ang nag-uunahan dito. Countries, buong countries. Oh, for example, US versus China. Huwag na natin isama yung Russia. Eh, napapatunayan natin eh, mahina pala sila eh. Pero, ang race to AI, nasa level na yan ng countries. Kasi, ganun din yung reasoning eh. Kasi sino yung unang country na magkaroon ng AI, siya na yung maghahari sa buong mundo. So this is all about greed, I think. Dahil kung titignan nyo, yung AI talagang pwede naman gamitin yan for the good of mankind eh. Ayaw lang kasi natatakot na pag hindi sila yung may hawak, ano rin sila, tigok sila dun sa competitors nila. So, pag-usapan natin yung issue, no, yung paano na kung Nandyan yung AGI. By the way guys, yung AGI, yan yung mas mataas na level ng AI. Kasi yung AI ngayon, yung ordinary AI, yung mga AI today, specialized, ano sila, they only work for specialized fields. For example, ChatGPT, magaling siya sa language. So, basically, nakakabuo siya ng mga, hindi lang sentences, but books or essays, etc. Because it has the capability to predict yung sequence ng words, no? So, tapos meron namang another AI app, panggawa lang ng video from text or images from text. So, iba-iba. Yan yung AI ngayon, kanya-kanya silang disciplines. Kaya hindi general, eh, specific. Pero yung AGI, pag na-attain niya ng tao, yung AGI, kahit anong ano na yan, kahit anong task na yan, kaya niyang gawin. And I think pag nangyari yan, hindi na siya kapantay. Hindi lang siya basta papantay sa tao eh. Tatalunin niya talaga yung tao. Kita niyo sa ChatGPT, di ba? Nung lumabas yung ChatGPT, hindi niya naman pinantayan yung tao sa pagsusulat eh, or pag-intindi ng questions, pagsagot eh. Nilagpasan niya kasi yung mga pinakamatatalinong tao ngayon, ang alam lang nila, nag-e-excel lang sila sa isang field eh. May magaling kang doktor, may magaling kang engineer, may magaling kang physicist, gano'n. Pero yung ChatGPT, kaya niya ipasa lahat ng board <laughs> exam ng kahit anong course. Napapasa niya yung sa medicine, sa law, engineering, etc. So walang taong kayang gawin yun. So kaya nga naisip ko, pag AGI na yan, it's as if lahat ng pinakamagagaling na tao sa mundo, pagsasamahin mo sa isang entity lang. Eh, ang matindi pa niyan, pag yung AI can improve itself eh. So, isipin niyo yun, nagsisimula siya sa ganung kagaling, tapos papagandahin niya sarili niya, dire-diretso yun, hindi siya napapagod, hindi siya natutulog, etc. So, isipin niyo kaya natatakot yung mga computer scientists eh, kasi pag nag-start na yan, dire-diretso na. And in fact, may special term for that eh. Ang tawag dyan ng mga AI researchers is singularity. So ito yung situation wherein pag na-attain mo yung super intelligence or AGI, sa sobrang bilis ng mangyayari na development na gagawin na AGI, magbabago, magta-transform yung sibilisasyon natin nang hindi na natin siya makikilala. Sobrang bilis. So, kaya yun, yung singularity, Guys, noong bago lumabas itong mga ChatGPT, they're talking about many decades or even centuries bago dumating itong singularity. Pero there's a specific AI researcher who predicted noon pa, 1990s pa, na yung singularity will be reached by 2030. So that's 6 years from now. And pinapanood ko yung mga interview niya sa YouTube. Ito si Kurzweil, ano. Pinapanood ko yung mga interview niya sa YouTube. Pinapanindigan niya yun. Hindi niya naman pinupull in na like sasabihin niya 2 years from now meron na. Hindi, naninindigan siya doon sa 2030. Pero nonetheless, guys, that's just 6 years away. So 6 years from now, pag nangyari yan, magbabago talaga yung mundo. Hindi. Yung singularity parang yung singularity, ang parang definition nga dyan, yan yung point na maiiwan ng computers ng tao eh. Hindi na tayo makakahabol kasi sila, yung computers dire-diretso na yung pagtalino. Tayo, alam naman natin kung although matalino ang tao, pero hindi naman ganun kabilis. Eh yung computers, isipin nyo. So, yan, ngayon, pag dumating yung AGI, and isasama mo yan sa paglabas ng quantum computer, which is a very, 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 very fast computer. Hindi mo pwede compare yung computers natin ngayon dito sa quantum computer. So isama mo yung AGI sa quantum computing plus advanced robots. Kasi hindi ko pa na-discuss dito, pero pag tinignan niyo yung mga YouTube videos, yung mga robot ngayon, iba na rin ang capability. Yung mga nakikita niyo robot sa Terminator, meron na nun ngayon. Kung magigera yung mga tao, makikita niyo mga soldiers na robot. And hindi ito yung mga robot na lampay, hindi eh. Ito yung kahit tadyakan mo, hindi siya matutumba, and kaya niya mag-tumbling, mag-backflip, etc. Yan ay magiging kalaban ng tao, if ever. Meron na mga ganyan robot. Ngayon, yung mga robot na makikita niyo siguro sa YouTube ngayon, mga nagluluto, naglilinis sa bahay, nagtatrabaho sa factory, 5 years from now, even those robots will be very advanced. So, ipagsama-sama yun, very, very advanced robots, AGI, plus yung quantum computing. Oh, yun yung kaya maraming sabi, ano pa yung trabaho na hindi nila kayang palitan, di ba? Nakita niyo ba yung mga robot sa NBA, yung hindi nagmimintis pag tumira? Yung ganun, yung accuracy yung accuracy and strength and stability, etc. Yung hindi napapagod, yung wala silang fatigue. Yan yung robot na gagawa ng trabaho natin someday.
Tapos, mas matalino pa sila sa atin. So, kaya nga ang tanong, ano pa yung job na hindi nila kayang tanggalin? Wala eh, wala akong maisip eh. So, kung lahat ng jobs, guys, mawawala, sino yung bibili ng mga produkto na gagawin ng mga robot, di ba? Ang idea kasi dyan is through AI, yung mga robots, sila na yung magpo-produce ng mga pagkain, mga damit, iba-ibang products, etc. Sila na yon, wala nang tao. Pero kung walang trabaho yung mga tao, sino ang bibili nun? Di ba? So yan ang isang dilema ng mga gobyerno ngayon. Kasi alam naman natin na pag, sige, may mga robot ngayon kayo, pero pag nagutom yung mga tao, magre-rebelde yung mga yan pag hindi nyo pinakain, di ba? So, yun parang ano na, di ba? Parang Terminator na yung nagiging kwento. So, ang isang proposal, guys, dalawa yung naisip kong mangyayari. Yung una, ito yung parang kinukwento ni Sam Altman ng ChatGPT. Yung dapat yung gobyerno magbigay ng ano, na tinatawag na UBI, Universal Basic Income. So kung nawalan ka ng trabaho ng dahil sa AGI, magkakaroon ka ngayon ng sustento galing sa gobyerno. Ang naiisip, ang sinabi nga niya, $1,000 per month eh. Sa US yun ah. So tayo siguro, ewan ko, baka kung bigyan tayo ng 20,000 pesos per month, baka masaya na yung mga tao, di ba? Kahit papaano mabubuhay na. So yun, susustentuhan yung mga mahihirap. And I'm sure, alam niyo naman kung saan manggagaling yun. Doon sa tax ng mga trillionaires na ganid na may AI. Dahil sila yung magiging super mayaman. Isipin niyo lahat ng gagawin ng mga robots tsaka AI, sa kanila mapupunta. Hindi nila kayang ubusin kahit ipamigay nila sa mga kakilala ng mga kaibigan nila, etc. So, it's just right that they pay the government a huge tax. And sila naman, sila rin naman magbibilihan, eh, yung ganun magiging economy nila eh. Sila-sila yung magbibilihan. So, halimbawa, parang Jeff Bezos, pabili naman ng ganito, pabili naman ng yate, yung ganon. So, kanya-kanya na silang production through their AIs, and then sila-sila yung magbibilihan. So, may pera sila na malaking malaki kasi mga trilyonaryo sila eh. Basically, yung sinasabi nung 1950s na utopia, yung abundance, a world of abundance, sila lang yun. Sila lang yung magkakaroon nun. Tapos tayo, yung mga ordinaryong tao, ano na lang yun, barya-barya or kumbaga crumbs. Yung crumbs nila, yun yung mapupunta sa masa. So, ganun daw yung mangyayari. Ako naman, iniisip ko, Hindi kasi kung nagpo-produce sila, tas eh, hindi ko alam kung mumurahan nila yung ano, yung benta, etc. Wala makapagsabi kung ano mangyayari. Pero nakita ko diyan, pag yung mga foods and products and other services na gagawin ng AI nila, hindi nila ibibigay in an affordable manner sa mga tao. I think ang mangyayari niyan is mag de-layer yung economy. Magkakaroon ng isang formal economy, yan yung sa mga trillionaires. Tapos may underground economy, ito yung sa mga the rest of humankind. Na para kumain ka siguro, kailangan mo magtanim ng kamote. And then kayo ngayon, yung isa nag-alaga ng manok, ikaw nagtanim ka ng ano ba, palay, magbabarter kayo. So babalik sa agrarian society yung mga nandun sa baba. Tapos yung mga nasa taas, ayun pa rin, buhay, ewan ko, paraiso. Diba? Yung mga tao, naglalakad lang sila, naka-chopper or naka-private plane. So, yung nakikita natin gap, wealth gap between the rich and the poor right now, pag pumasok yung AGI, asahan nyo, talagang napakalawak niya. And in one of my future episodes, di-discuss natin yung hollowing of the middle class. Yung bakit nawawala yung mga middle class. Nangyari na yan. More than a decade ago, nag-start na yan eh. Na nakipapansin sa society, even sa US, yung middle class nawawala. Either nagiging mayaman ka or nagiging mahirap ka. Wala na yung middle class because of technology. So, i-discuss natin yan in a future episode. Okay. So, yun lang. Just to summarize, ang sinasabi nila, pag nangyari na AGI, baka malamang mangyari, yung mga gobyerno, bibigyan nila ng sustento yung mga mahihirap para lang mag-survive to keep the stability of the ano of society. Or ako naman, naisip ko rin pwede rin mangyari. Kasi, di ba, ikaw, ayaw mo naman yung sinusustentuhan ka lang eh. Di ba? So, malamang dyan, gagawa ng paraan yung mga tao mabuhay. So, magkakaroon ng underground economy. In the same way, yung society ng Pilipinas, ganun eh. Yung mga underprivileged, yung wala masyadong opportunities, gumagawa sila ng paraan na mabuhay. Nagtitinda sila, etc. Nagsasaka sila, etc. Na hindi na minsan nabibilang sa formal economy, sa GDP natin, formally. Yun yung tinatawag na underground economy. In fact, napakalaki na underground economy ng Pilipinas, which is also good kasi yung mga tao, Natutong mag-survive on their own, eh, na walang tulong ng society. So that's also good. I think that will happen pag dumating tong AGI. Kasi parang, di ba, kahit mahirap ka, gusto mo rin ng dignity. Gusto mo yung kakainin mo, hindi lang basta ibinigay sa'yo. Gusto mo paghirapan din yan. And hoping na if you do things right, uunlad yung buhay mo and gaganda yung buhay mo and hindi ka dependent dun sa ibibigay ng ibang tao. Di ba? Eh, pero, again, wala pong nakakaalam kung ano po yung mangyayari. Kahit yung mga computer scientists po. And yun yung nakakatakot sa age of AI, eh, yung uncertainty. Hindi alam kung anong mangyayari. And I think the best, lagi ko sinasabi sa bawat episode ko, the best way to handle this coming AGI is to reinvent yourself. Aralin mo na lahat ng pwedeng aralin. Kasi 2030 AGI. So basically, meron na lang tayong 6 or 5 years para maiayos yung <laughs> sarili natin bago magkagulo, di ba? Hindi sa nanakot ako, pero manood kayo ng magbasa kayo ng mga studies about this and manood kayo ng mga YouTubes, panoorin niyo yung mga sinasabi ng mga experts, sila yung nasa front lines. Talaga, this can happen. And the only way that you can protect yourself against it is to reinvent yourself, acquire skills, and if possible, create assets that you can use in case nga dumating na yung mga kinakatakutan natin. So, siguro, doon sa community na inaano ko, binubuo ko sa Facebook, guys, yan yung mga pag-uusapan. Paano ba na, itong next 5 years, paano natin proprotection yung sarili natin from AGI? Kasi alam natin, kokopohin lang yan ng greedy billionaires eh. Tayo na naman yung kawawa. So, paano tayo makakapaghanda? 5 years pa naman, tulong-tulong, di ba? So, I hope na yung, not just teachers, lahat na mag-join sa mga communities na binibuild ko, one for education and another one for business. Let's help each other come up with solutions. And I think kaya mas gusto ko yung second scenario, yung iniisip ko yung may underground economy na that is separate from yung AGI economy. Kasi nasa kamay natin yun eh. Basically, hindi tayo nag-aabang lang ng UBI from the government. Basically, we are in control under that scenario. Ano ba yung pwede natin gawin para kahit makopo ng AI yung formal economy, mabubuhay tayo tulong-tulong. So, ang hirap. Isipin niyo, pinag-usapan natin kung paano mabuhay. Anyway, sige. Ano lang, tiwala lang tayo and tulungan lang. And I'm sure malalagpasan ng ano to, na mga tao. So again, thank you very much po sa pakikinig. I hope nag-enjoy po kayo. Maraming salamat po.